Magandang umaga po, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Sana po mapanood nyo itong mensahe ko sa inyong lahat regarding yung sagot ko sa mga sinabi ni Madam Senadora Imee Marcos kahapon. Nasyak po ako kasi hindi ko akalain na magagawa niya yan. Kasi kilala ko yan, magmula ng eleven years old po yan. Ma'am Senadora, magmula nung high school ka, parati tayo nagkikita sa Malacanang dati. Nagkasama pa tayo ng five years sa Kingston, New Jersey, nung nag-aaral ka sa Princeton University po, kung maalala nyo. Nung nag-aral ka sa Princeton University, halos twenty-four hours tayo nagsasama sa isang bahay. Sa loob ng limang taon na nagsama tayo, hindi lang yon. Magmula nung bata ka, nung eleven years old ka, Miss Imee ang tawag ko noon, now Honorable Senator Imee Marcos. Alam mo, Senadora, hindi ako dapat magsalita. Pero parang nasaktan ang dibdib ko yung sinabi mo kay Master Bonget, now P B B M. Hindi ko akalain na sisirain mo yung kapatid mo. Kadugo mo yan eh. Hindi ko akalain, ma'am. Unang-una po, dapat ikaw ang head ng family kasi ikaw ang panganay. Ngayon ko lang nalaman po na nag-ibang pagkaugali mo. Hindi ko akalain po, baka na nahagip ka ng ano, mga malalang typhoon, baka na, na amlingan ka kung nada iti Ilocano. Ang nasaktan po ako, yung sinabi mo, malala. Hindi naman totoo yan eh. Kilala ko yan si Bunget. Kilala ko kayo. Kilala ko si Irene. Kilala ko si ano, yung bunso, si Miss Amy. Kilala niyo ko lahat. Maraming nakaka... Akong remaining na naiwan na dakilang niyayayo ng Malacanang. Wala nang iba. Ang kasama ko dyan, si Ma'am Wi-, si Manong Willie. Ayan. Si John Barris. Ayan ang mga original na nagmamahal talaga ng tapat sa inyo. Ngayon, kung naalala nyo, tuwing election po, nung tumakbo ka ng senador noong two thousand nineteen, nag-resign ako sa trabaho ko sa Amerika para tutulungan kita And you hire me as political security na nagkampanya sa inyo. Maski wala akong sweldo, hindi ko nagreklamo. Yan ang pagmamahal po. Hindi ako mukhang pera. Sana po, isipin niyo naman mabuti po. Kapatid mo yan. Kadugo mo yan. Eyewitnesses. Kayong tatlo, napakasaya niyo. Napakasaya na ninyo noon, nung bata pa kayo. Four years, five years old si Irene, eight years old si Bunget, eleven years old ka, ma'am. Napakasaya ninyo nung araw. Napakasaya. Kung saan saan tayo pumunta, parte dito, parte dyan. Ha? Napakasaya. Hindi ko akalain na ganito ang nangyari. Hindi ko alam kung anong nangyari. Baka na bagyo, baka na Typhoon Uwan ka, na Typhoon Yolanda ka. Pero sana, ma'am, wag naman ganyan. Ganyan sana. Para itinuturing ko na kayong mga anak ko. I am eighty-one years old na po, na naglilingkod pa rin sa pamilya ng Marcos hanggang ngayon. Huwag niyo akong, huwag kayong magagalit po. Itong mensahe ko para sa inyo po. Kasi mas matanda ako sa inyo, I consider myself as your stepfather kung tutuusin. Advice ko lang, ma'am, mahalin mo yung mga kapatid mo. Ako rin, panganay ako sa pamilya, ma'am. Siyam kami magkakapatid. Pero hindi kami nagsisiraan. Kung pwede mong takpan yung kapatid mo, takpan mo. Ganyan yan. Blood is thicker than water. Yan ang sinasabi nila. Mga kababayan na nakikinig, itong kapatid nyo, lolo nyo na nagsasalita, galing po sa puso ko itong mensahe ko para sa kabutihan ng bayan natin. Isipin niyong mabuti kung tama yung sinasabi ni Senadora Imee. Mag-isip kayong mabuti po. Kasi parang hindi ko masasabing nababaliw na yata. Ma'am, nababaliw ka na yata.
Baka kumain ka ng shrimps kasi allergic ka ng shrimps. Alam ko yan. Kaya, mga kababayan, isipin yung mabuti, analyzein yung mabuti, yung mga sinabi ni Imee na paninira sa kapatid niya. Wala pong katotohanan yan. Nasa tabi ako ni B B M yan. Alam ko kung anong gusto niyang makain. Nilulutuan pa namin ng kambing yan. Walang bisyo yan. Nagiinom lang, kumisan, dalawang San Miguel Lights after the campaign. Kung sakali man after the, kuwan, the rally, uh, maginuman, maginuman kami. Maginuman kami, pati bodyguard. Ganyan ang pagtuturing niya yung mga nasa tabi ni B B M yan. Hindi matapobre yan. Hindi nagagalit yan. Hindi ko pa narinig yung tatlong magkapatid na nagmumura. Ngayon din si Imee. Hindi naman nagmura si Imee. Pero nagsabi lang ng kasinungalingan. Yan ang masasabi ko lang po. Lastly, kung mapapanood mo itong mensahe ko, Senadora, pati yung kaibigan mo dyan sa Subic, nag, dyan sa Subic, nag-uusap kami, napakabait mo. Kilala mo yan. Financier mo ng isa, yung may-ari ng Sigara Hotel dito sa Subic. Kilala ko, kilala ko, kilala kita mabuti. Yung mga bodyguard mo nga, sina Rolex eh, idol nila ako kasi nandyan ako sa tabi parate, hinihilan niya ako. Dito ka manong, dito ka manong, ganyan lang. Mabuti na dito ka, magpakita ka kay Bosyang. Actually, ang palayo niyo sa amin ni Imee is Bosyang. Maraming nakakaalam na very close sa kanya. Tingnan mo yan. Nakasama kami. Ang dami kong kasama sa Princeton noon, ma'am. The late Colonel Arwiza. Yung anak niya ngayon, personal secretary ni B B M, si Leni Arwiza. Ang pamilya namin, sobrang pagka-loyal sa inyong pamilya ng Marcos. Nandito pa rin kami. Nandito pa rin kami. Walang iwanan po. Yan ang pangako ko kay B B M noon. Habang buhay ako, nandito po ako sa likod ng mga Marcos, sir. Magmula ng protesta, nandyan ako. Alam ni John Barris yan. Kaya, lastly po, Ma'am Senadora, nakikiusap po ako, you are very talented. You are Princeton graduate po. Napakatalino niyo po.
Pero isipin nyo, huwag kayong ano, huwag kayong ma, you know that already, ma'am. You are very, very talented. You are very, kuwan, napakahusay nyo po. Kaya yun ang last na mensahe ko po. Sana po makakarating pa sa inyo itong mensahe ko, ma'am. And uh, kung sakali man meron akong nasabing mali, tawagan lang ninyo ako. Mapapatunayan ko lahat ng mga sinasabi ko. Hindi ako nagsisinungaling. Kaya, ma'am, kung maaari luluhod po ako sa inyo, gumising naman kayo. Gumising naman kayo, ma'am. Isipin niyong mabuti yung sinasabi niyo.